Ramdam na ang lamig. Noong pumasok ang Disyembre, para bang paalala na nag-iisa na naman ako. Wala na naman akong kasalo. Malamig na naman ang Pasko. Walang maayang kahit na sino. Para lang sana magkape. Ngunit siguro ay hindi ko lang taon. May susunod pa namang Disyembre. At alam kong sa susunod, hindi na malamig ang Pasko. Kaya higpitan muna ang yakap ng kumot. Magtimpla muna ng sariling kape. Ayos lang yan. Ayos lang na mag-isa. Huwag tayong magmadali. May darating din.
Pag-ibig ko'y iyo, kahit na hindi Pasko.